One last question, if I may. One last question, Mr. Chair, Senator uh, San Teresa. Uh, Madam Diskaya, saan nyo ba kinukuha yung mga coaching imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba? S Sir, yes po. Mm. Uh -uh. Samantalang, ilan yung luxury cars mo? nasa uh, 28 po. 28 lang. Ano yes. ano ito mga ito? Rolls-Royce, Ferrari. I don't have a Ferrari. Oh, ano ano yung mga luxury cars? Lamborghini. No, no rin. Ka Cadillac. Sa binili, sa binili, sagutin mo na. Sa sa binili. Sa dealer po. Sa dealer. Dito? Uh, local? Free, local dealer o sa abroad? Free Bell Enterprises at yung isa, Auto Art. Dito? Sa Pilipinas? Yes, po. Hindi ka nag-import? Uh, no, po. Dito may dealer ng mga... Yes, po. Rolls Royce? May dealer ng Rolls Royce Mer meron dito? Meron, po. Ano pa yung mga ibang luxury cars mo? Yung, uh, yung uh, anong tawag dito, yung Cadillac and the GMC. Cadillac Escalade, ganon Yes, po. Oh. The GMC... Lang. Sino sinong dealer? I mentioned earlier Freebell Enterprises and Auto Sa lahat art. ng kotse mo yun ang mga dealers mo. Dalawa lang sila. Dalawa pa. yung dealers mo. Yes, what pa. what what other luxury cars do you own? Um yung iba dito na the Maybach, dito Maybach na Mercedes? na binili. Yes po. Mm. And then uh yung iba dito na rin, yung Range Rover, Bentley. The Bentley dito na rin po. O, paano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, sa, ano, saan yung gagamitin yung dalawang put, walong kotse na luxury cars? Araw-araw, araw, gusto mo palit ng kotse? No, I have four kids that use it all the time for them to... Oh, four to kids understand. lang. Okay, bigyan mo tigay isa, pero 20, ilan yun? 20 ka mo? 28? 28, opa. Oh, pa. my God. And you bought that from the taxpayer's money? No po. Oh, um, uh, eh. <laughs>